Jericho, tinuldukan ang intriga sa kanila ng asawa. Noong isang taon pa napababalita ang tungkol sa paghihiwalay di umano nina Jericho Rosales at Kim Jones. Walang naging kumpirmasyon mula sa mag-asawa kaya hindi pa rin natuldukan ang issue. Kamakailan ay nagbigay ng reaksyon ang aktor tungkol dito. "We're happy, we're good. We're amazing, fantastic. We're good," paglilinaw ni Jericho. 10 taon na ang nakalilipas ng magpakasal sina Jericho at Kim. Naging maugong ang tungkol sa hiwalayan ng mag-asawa dahil sa mga komento ng netizen sa social media. Ayon kay Jericho ay hindi na lamang niya pinapansin ang mga malisyosong balita tungkol sa kanila ng misis. "No comment, I never really talk about my relationships," giit niya. Samantala, ngayong taon ay magiging aktibo ng muli si Jericho sa paggawa ng iba't ibang proyekto. "I don't want to make announcements yet but I'm back. I'm going to stay here in Pinas for now to pursue my film career. Still singing, of course. We finished Cell Block so it's coming this year and working on a couple of movies. Syempre we're very, very excited of Cell Block kasi ang tagal na naming ginagawa yung Cell Block eh. Sobrang excited, meaning my entire team and the lead actors and the producers. So we're happy," pagbabahagi ng aktor.